Hello po mga kalaki, good afternoon po sa ating lahat. Alas 5 na po ng hapon at tayo po ay mamimigay po ng mga lucky numbers po para po sa lahat. At syempre yung mga hindi po nakataya kanina, pwede niyo pong kunin ang mga lucky numbers po natin ngayong 5 PM po dahil ito po ay para po sa lahat. Ano po, ang lucky numbers po natin, libre po ito. Mula umaga, tanghali, hapon, gabi, libre po ito mga kalaki. At syempre sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok tuwing araw-araw, alas 5 ng hapon, abay eto na po mga kalaki, ano. Kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayong alas 5 ng hapon at sana palarin ka. Okay, at eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Ibibigay po natin ngayon ang tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers. Ayan, syempre dahil inaabangan nyo lagi yan, hindi na natin patatagalin to dahil alam ko naman gustong gusto nyo na po makuha ang mga lucky numbers natin. Pero bago yan, salamat po mga kalaki sa mga walang sawa pong nanonood at sa mga nagpa-member po ng private consultation. Maraming maraming salamat po sa inyo at syempre hangad po namin mapanalo po kayo. At sana po sa mga gusto po magpa-member ng private consultation, kung kayo po interesado, PM lang po kayo sa messenger namin at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit po ang mga lucky numbers natin na kami po ang makakausap nyo. Okay, so mga kalaki, hindi na natin patatagalin to ha, at tara. Kunin mo na ang mga lucky numbers ngayong alas 5 ng hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin na 2 digit. Kunin mo na. Number 7 at number 4. Yan po yung isa. Ang pangalawa po, number 21 at number 17. At ang pangatlo po, number 6 at number 29. Okay mga kalaki, at eto na po ang 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin para po sa inyo. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 2, number 6, at number 9. At syempre, eto naman po ang pangalawa, number 8, number 5, at number 1 mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Number 9, 1, 3. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit at 3-digit. Eh, syempre, isunod na rin natin ang 4-digit lucky numbers. Ano pang hinihintay mo? Eto na, sabay-sabay na natin mga kalaki. 4-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 7, number 3, number 1, at number 1. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 2, 0, 9, 5. Ayan po. At ang pangatlo po, number 8, 3, 6, 6. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers po natin na mga 2 digit, 3 digit at 4 digit. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At pag inilaban nyo po yung mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, make sure po na nakarambol yan para mabaligtad man po ang mga numero natin. Sigurado pong panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so syempre bago natin ibigay ang 4 digit lucky numbers, ay ang 5 digit lucky numbers at 6 digit lucky numbers. Syempre sa mga bago nating followers dyan, sa mga nais po makatanggap ng mga lucky numbers, eto na po mga kalaki. Dapat po nakapollow po kayo sa legit na account. Ito po mga legit na account natin. Hanapin po ang Red Parunquin po sa Facebook na meron pong 315,000 followers. May second account po tayo, Aris Gatchalian, at saka Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers, kasama ko po si Lola sa picture. At meron po tayong YouTube, syempre, Red Parunquin po na meron 16,200 followers. Meron din po tayong TikTok account kung saan pwede rin po kaming makita. Meron pong 417,000 followers. I-search nyo po Red Parunquin. Yan po yung mga legit na account kung saan po pwede kayo mag-request, humingi ng mga lucky numbers. At pag nabasa ko po mga kalaki ang mga request nyo po, abe syempre re-replyan ko po agad kayo mga kalaki upang sa ganun lahat po tayo ay maging masaya. Pag nabasa ko yan ha, at kailangan dapat comment ka ng comment kasi kung isang beses ka lang magko-comment hindi kita mapapansin. Okay? At huwag kang susuko dahil kapag sumuko ka, hindi na kita makikita kasi dapat tuloy-tuloy po, huwag po kayong susuko. Okay? Kaya mga kalaki, kung hindi ka susuko, hindi rin ako susuko magbigay ng mga lucky numbers sa'yo. At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, inaalagaan to ng 3 days. Inuulit ko, libre po ito mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Private consultation lamang po ang may membership fee at sana po masubukan mo, malay mo dito ka pala swerte. Kaya ito na po ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na, now na. Number 17, number 23, number 18, number 26, number 31. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 15, number 29, number 36, number 24, at number 33. Ayan. At syempre, eto na po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya kunin mo na mga kalaki. Eto na ang 6-digit lucky numbers mo now na. Number 34, number 16, number 28, number 19, number 23, at number 37. Ayan po yung una.
At eto naman po ang pangalawa, number. Grabe, ang init. Ang init talaga dito sa highway, no? Eto na po ang pangalawa, mga kalaki. Aabutan na ako ng ulan. Alas 5 na. Ay, eto na po ang pangalawang 5 digit, ay 6 digit lucky numbers, mga kalaki. Kunin mo na. Number 41, number 23, number 15, number 24, number 35, at number 39. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet. Baka kayo maabutan ng sold out. Dapat po mailaban nyo po yan, mga kalaki. At syempre, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa mababait nating mga followers dyan sa Barangay Maligaya, Muñoz, Nueva Ecija. Hello po, maraming salamat po dyan sa mga followers natin dyan na walang sawang nanonood araw-araw. At syempre, ang toda rin po ng mga tricycle dyan naman po sa may, ano yan? Sa may Mariveles, Bataan. Hello po sa inyo sa mga taga Bataan. Uy, may kakilala rin ako dyan. Maraming salamat po sa panonood po sa mga vlog namin. Nawa po lagi po kayong umantabay, sumubaybay sa mga vlog namin dahil malay mo naman, kami pala ang magdadala ng malaking papremyo sa iyo. Kaya ito pong lucky numbers namin, hindi namin pinipilit, inuulit ko sa mga may gusto lamang po, sa mga interesado lang. Kung interesado ka rin magpa-private consultation, mag-message ka na sa Messenger at tatawagan kita. Okay? So ingat, mga kalaki, good luck at gusto namin ngayong Ber months, manalo, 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 manalo ka at maranasan mong manalo. Okay, ingat po at tara. Lalaban na rin ako, tataya ako ngayon. Malay mo naman, manalo rin ako. <laughs>